Nagkabaon-baon po kami milyon-milyon sa pagkakautang. Yun na yung gusto kong sumuko na sa buhay ko na gusto ko na magpakamatay nun.
Ang pagkabaon sa milyong pisong utang ng mag-asawang Gillyn at Norvie ay mistulang naging bangungot sa kanilang pamilya. Magkatuwang sila sa pagpapalago ng kanilang negosyo. Ang kanilang trendy t-shirts ay nakilala at pumatok sa merkado, kaya labis ang kanilang kaligayahan nang makamit ang kanilang mga pangarap.
So 2003, may bahay na kami. 2004, may sasakyan na kami. Kampante ka na sa buhay mo. Kasi akala mo nga, puro pa-diretso na pataas na. Before kasi may bisyo yung asawa ko. Gumagastos talaga siya sa inuman ng malaking halaga. Mismanagement na din ang pagdating sa pag-handle.
Unti-unting humina ang kanilang mga negosyo hanggang sa tuluyan itong bumagsak. Nasaid ang kanilang ipon at nalubog sila sa utang na halos 3 milyong piso ang halaga. Nalagay pa sa alanganin ang mga naipundar na bahay at sasakyan bilang bayad utang.
Sunod-sunod na yung mga pumutok ng cheque namin, ganyan, tapos nasira na yung pangalan namin. Ang dami mong pera that time, tapos pag nawala na, parang wala na din ikaw kamag-anak, wala ka na rin kaibigan, wala ka na rin kapamilya. Nisip namin kung sino yung malalapitan namin, kung sino mauutangan, kung sino yung makakatulong sa amin that time. Talagang napakahirap.
Nasa hopeless situation din kasi ako yung nakaranas na pinahiya talaga ng mga pinagkakautangan namin that time. Pinilit ko pa rin, naghanap pa rin ako, naghanap ng way para makabangon kami. Pero wala na talaga.
Nagbenta si Gillyn ng bags na kalaunay naging daan para makarinig siya ng salita ng Diyos.
Meron siyang isang verse sa Bible na kinuwento about sa yung pinatigil ni Jesus yung bagyo sa lawa. Nung sinasabi ni Jesus doon sa dalawa na ang liit naman ng pananampalataya niyo. Sabi niya na, alam niyo kasama niyo ko, di ba? Parang bakit kayo natatakot? Eh nung napakinggan ko yun, parang ako yung nasa senaryo na mas mataas pa sa akin yung bagyo ng buhay ko. Alam kong may Diyos, pero na bakit natakot ako? Iyak ako na iyak habang kinukwento niya. Hanggang sa, yun, nag-start na ako doon, nakilalanin talaga ang Panginoon.
Sa paghihikayat ng nakilalang pastor, naengganyo si Gillyn na magsimula ng Bible study sa kanilang tirahan kahit pa naging mailap ang asawa sa pagdalo nito. Ngunit muli silang nasubok nang ipagbuntis ni Gillyn ang kanilang ikatlong anak, lalo na't kritikal ang kondisyon nito.
Diba, sobrang depressed ko nga no, sobrang stress. So, dinudugo ako noon. Ang findings ng doktor sa akin is, kailangan ko na daw raspahin. Kasi palaglag na daw yung fetus ko. Hindi sa natatakot ako raspahin. Natatakot ako that time na kung magkano yung babayaran ko. Kasi, di ba, baon nga ako milyon-milyon sa pagkakautang. Saan pa ako kukuha ng ipambabayad ko sa ospital? Pag uwi ko, doon ko kinausap ang Panginoon. Sabi ko sa Lord, Lord, suko na po ako. Buhayin niyo lang po yung anak ko. Kakayanin ko po kahit anong pagsubok yung pagdadaanan ko. Gusto ko po makita yung anak ko. Tapos nung gabi na yon, no after ko sumurrender sa Panginoon, hindi na ako dinugo. Yun yung time na kauna-unahang panalangin ko at kauna-unahang pag-surrender ko ng buhay ko sa Panginoon.
Sinagot ng Diyos ang kanyang panalangin nang maayos niyang nailuwal ang kanyang anak. Nagpatuloy si Gillyn sa pagdalo sa Christian service hanggang sa siya'y lumalim sa kanyang relasyon sa Panginoon. Pero nasubok muli ang pananampalataya ni Gillyn nang malaman niyang nahulog sa tukso si Norvie. Dahil dito ay nagkaroon ng matinding lamat ang kanilang pagsasama.
Sobrang sakit kasi hindi mo na-expect eh.
Pinagsisisihan ko talaga. Kasi yung pamilya na pinangarap ko, di ba, sa isang iglap is mawawala. Nag-decide ako na doon ko na talaga hanapin yung totoong Panginoon na sinasabi sa akin ng aking asawa.
Halos 2 taon ko siyang pinag-pray talaga. Siyempre, nandun na yung pagpapatawad.
Nung oras na yon na pinatawad ako ng asawa ko, doon na ako nag-church. So pagpasok ko, kumakanta yung pangako mo na kanta. Sabi ng Panginoon, panghahawakan ko ang mga pangako mo. So tulo ng tulo yung luha ko that time. Parang niyayakap ako ng Lord na sabi niya, anak, kung hindi mo na kaya, ibigay mo na sa akin, di ba? So that time, parang naman akong bata na, sige, sige, binibigay ko na sa'yo, pinagpapaubaya ko na sa'yo lahat.
Nang manatiling tapat sina Gillyn at Norvie sa Panginoon at sa isa't isa, natamasa nila ang mas matiwasay na pagsasama ng kanilang pamilya. Nagtulungan ang mag-asawa na maiahon muli ang kanilang pamilya. Hindi naman sila binigo ng Diyos nang magkaroon ng malaking order sa kanilang produkto. Dahil dito, nabayaran nila ang kanilang utang sa loob lang ng 2 taon. Matapos ang 4 na taon, nakapagpundar sila ng sarili nilang patahian.
Nakapagpatayo rin ng food park business na may 3 ng branches ang mag-asawa.
Hindi sapat yung salitang salamat, Panginoon. Hindi ko kayang suklian yung kabutihan na ginawa ng Panginoon sa amin.
Hindi lang abundant blessing ang binibigay sa amin, isa pa yung isang privilege na makapag-share ng gospel sa iba.
Talaga buhay ang Diyos natin, ang ating Panginoong Jesus, na may kakayanan bumago ng buhay, na akala mo wala kang pag-asa. Pero pagdating sa ating Panginoon, punong-puno ng pag-asa.